Ayan mga paps, welcome back po dito sa ating video. Dito mga paps, i-update ko lamang po kayo dito po sa aking ginagawang varnishing dito po sa may sofa bed. At dito mga paps, ituturo ko po sa inyo kung ano po yung gagawin kong proseso rito para po sa pamatay tingkad ho ng kulay ng varnish. So dito mga paps, kung makikita nyo po ito sa video, tapos na po ito. Pero ang kulay po dati niyan mga paps ay medyo light po siya na medyo may pagka-orange or yung maple niya ay medyo matingkad po yung kulay. Ayan po mga paps, no. Ito po yung dati niyang kulay. Ayan. At yung ginamit kong proseso rito mga paps, no, sa pagkukulay po ng kahoy na ito ay yung sanding sealer po ay nilagyan ko po ng pangkulay. Ang nilagay ko pong kulay rito mga paps ay burnt sienna, tapos hinaluan ko po ito ng burnt amber. Ayan mga paps, sa sanding sealer ko po siya inilagay. At nung matapos na ito, nilihaan ko po. Tapos ito na po siya mga paps, no. Ito po yung gagamitin natin pamatay kulay. Ito na po yung ating magiging top coat na hinaluan po natin ng oil tinting color na lampblack. Tapos hinaluan po natin ito ng lacquer flow at ng lacquer thinner. Ayan mga paps, bali ang kalalabasan po nitong varnish na ito, ito po ay tinatawag na blushing mahogany. So yung medyo mapula po yung ilalim niya na medyo may pagka-orange ng konti at medyo dark naman yung pinaka-ibabaw niya. So makaklaro pa rin po yung grano niya, no? Yung grano niya mga paps medyo magkakaitim-itim po siya. So ito po yung sample ko mga paps, no? Kung makikita nyo, medyo dark na po siya sa dati. At dito mga paps, sisimulan na po natin itong i-top coat gamit po yung ating lacquer dead flat na may kulay po na lampblack. At itong video na to ay para lamang po ito sa mga beginner na nais matuto. At kung ikaw naman po ay veterano na sa ganitong larangan ay hindi po para sa iyo ang video ito.
At kung mapapansin nyo mga paps, yung hangin po natin dito na lumalabas po mula sa spray gun ay mahina lamang po siya. Yan po ay nakaset lamang po yan ng 15 PSI para po makontrol po natin yung magiging kulay na ating na ibubuga doon sa may kahoy. Kasi kung bibiglain natin lakas po ng hangin yan, magkaka-tendency po na para po siyang may buo-buo po na kulay. At saka advice ko lamang po sa inyo mga paps, kung maghahalo po kayo ng oil tinting color sa mga sanding sealer or sa lacquer dead flat, ay advice ko lamang po sa inyo na haluin nyo pong mabuti, kasi kung hindi nyo po siya haluin na mabuti, may lumalabas po siya sa spray gun na buo-buo po na hindi nahahalo. So malaking ano po yun mga paps, malaking abala po yun kung nagkataon po na ganun nang lumalabas sa inyong spray gun na rumerekta doon sa inyong binabarnisan, kasi magbabatik-batik po yan. At ito po yung ating first coat. So maghihintay lamang po tayo ng 10 minutes bago po natin ito i-recoat ulit ng ating top coat. Dito mga paps, no, kung mapapansin nyo yung ating pangkulay po na inilagay ron, hindi po natin yung dinamihan. Ito po yung rason dyan no, mga paps, no, kasi ang ating coating so dito ay 3 or more. Pwede rin tatlong coating lang ng ating top coat. Kasi kung bibiglain po natin yung halo ng black, so dun pa lamang sa unang coat so natin magkakaproblema na tayo kasi nga mangingitim kaagad siya. Kasi nga tatlong patong yung gagawin natin dito. So dapat nakadepende po yan ng pagtitimpla nyo sa pag-re-recoat nyo kung ilang recoat po yung gagawin nyo dito sa top coat. So nilabnawan ko lang po yung halo nun, yung hindi po medyo matapang. So sakto lang kasi po nakabase po ako dito sa top coat po kung ilang beses ko po ito tatop coatan. Kasi kung aanuin po natin bibiglain, mangingitim na po siya. So ito na po yung ating finish mga paps, no. So ayan na po siya. Hindi na po siya matingkad yung kulay niya, hindi po parehas nung dati.
So ito po yung silbi po ng ating nilagay po na tinting color na lampblack para po magka ano po siya, para medyo dumark po yung ibabaw niya, pero yung ilalim niya same color pa rin, medyo nag dark lang ho siya ng kaunti at naging blushing mahogany na po yung itsura niya. At kung nais mo ng mga ganitong klaseng video mga paps na patungkol po sa construction, maaari mo po akong suportahan sa pagpa-follow po at pagla-like, pag-share po ng aking mga video na ina-upload. Ayan mga paps, maraming maraming salamat po sa inyo.